Mga kaibigan, to, nandito po kami ngayon sa mga gumagawang parol. Po, yan o. Yan. Si Papang Karding. <laughs> Ito po yung mga gagawa niya, mga kaibigan. Nakabitin. Yan, ang dami oh. Order po yan, mga kaibigan. Yan. Yan. Yung order nila yan, mga kaibigan. Ito. Bab, magkano ito? Itong ganito.
Ano nila yung abi ko?
Para ano? Para may magtatanong.
Ma!
<laughs> Magkano ito?
Makalala kanina.
Para pag may nagtanong.
Ito malati.
Oh, one two daw to, mga kaibigan. one two. Maliit to.
Pero pag nangyayota ako, tabi ng libo kaya.
Oh. Oh. May ano ba yan? Mga kaibigan to. Meron din sila mga dito sa baba.
Dapat ano eh, maragula.
Yan.
Sixteen na maragulo. Yan na.
No.
Deni masanting na naman deni one two yamo.
Oh.
Bakit mo niya din lako miya mo, lako miya mo plastic.
Yan. Ito. Ito. Yan, no.
Lako may plastic ba niya nga ito Joseph? Ay, kuma one two lang.
One, two.
Ako ganito.
Ba, naka, ano pala, no?
Makakikilala.
Naka-emboss, no?
Business niya mo, kaya.
Makikilala rin.
Ayan, no? Oh. Ganda, ganda, oh. Yan, oh. Mga kaibigan, no?
Ah, binye nung Janis.
Yan. Sige, okay na, eh. One, two.
Iwan.
Ito. Magkano po dito?
Ayan, di mo kaya ay, di mo
<laughs>
Punta na dati.
kaya poste oh, ang poste oh.
Oh, pamposte daw, pamposte daw to, mga ito.
Ayan.
Sa poste yan. Yan. Ano?
Ayan. Pakabala rin.
Maragul na rin.
Ito pa yung kaninang sinabi kong one two, two two pala. Ang kaibigan niya. Baka ako mabuli niya sa one thousand. <laughs> Ito.